Hello! Impormasyon at analytical na serbisyo ay nakikipag-ugnayan sa iyo, GURU.Markets. Magsimula tayo sa buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Tingnan natin ang bawat indicator ng mas detalyado sa ibaba. Kung kinakailangan, maaari kang huminto. Maaari mong tingnan ang bawat parameter ng organisasyong pinag-aralan ng mas detalyado. Ngayon ay titingnan natin ang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng kumpanya Bank of America Corp, ticker, B A C. Ginawa ang pagsusuring ito gamit ang data simula noong Abril isa zero, dalawang libo at dalawampu't lima. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets Corporation Bank of America na bibilang sa subkategory. Bank Holding, siyamnapu't tatlo mga kumpanya ang lumahok sa pagtatasa, na kung saan ay napakakinatawan. Makikita natin ang mga huling solusyon sa dulo ng video. Resulta para sa kumpanyang pinag-aralan, isa sa isa zero puntos. Ang average na resulta para sa subkategory ay zero punto isa puntos. Kung titignan mo ng malawak sa loob ng buong stock market sa kabuuan, mapapansin na ang average na resulta para sa U S stock market sa kabuuan ay isa punto siyam puntos. Laban sa score na isa puntos para sa Bank of America Corp. Paghahambing ng paggalaw ng presyo ng stock ng kumpanya Bank of America at pagbabahagi ng subkategory. Nakikita natin na mahigit labindalawa buwan ang shares ng kumpanya Bank of America nagpakita ng pagbabago ng minus zero punto siyam porsyento. Laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory na labindalawa punto anim porsyento. Hindi ito malinaw na nagpapahiwatig ng anuman, ngunit kinakailangang isaisip ang katotohanang ito. Market capitalization ng kumpanya Bank of America Corp ay U S dollars dalawang daan at walumpu't dalawa punto anim bilyon, na may subkategory na capitalization na U S dollars dalawang libo anim na daan at pitumpu't apat bilyon. Bank of America Corp account para sa isang bahagi ng sampu oras limampu't pito minuto porsyento at ito ay isa sa mga malalaking kumpanya sa subkategory. Ang capitalization ng balanse ng kumpanya ay tinatayang nasa U S dollars dalawang daan at pitumpu't isa punto pito siyam bilyon, na may capitalization ng balance sheet ng subkategory na U S dollars dalawang libo isang daan at apatnapu't apat bilyon. Bank of America Corp account para sa isang bahagi ng labindalawa punto anim pito siyam porsyento. Sa pamamagitan ng paghahambing ng mga bahagi ng merkado at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Inookupahan bahagi Bank of America sa subkategory kapag tinatasa ang market capitalization ay sampu oras limampu't pito minuto percent. Ang book value ay labindalawa punto anim pito siyam percent.
Ito ay dalawampu porsyento higit sa bahagi ng halaga sa pamilihan. Pagtatasa ng bahagi ng samahan sa merkado at halaga ng libro sa subkategory, mabuti, isa puntos. Ang mga pananagutan sa pananalapi ng nasuri na organisasyon ay nagkakahalaga ng U S dollars anim na daan at labing apat na punto apat isa walo bilyon. Ang utang sa halaga ng libro ay dalawang daan at dalawampu't anim punto isa porsyento ng kapital. Resulta sa mga utang ng kumpanya, napakasama, minus dalawa puntos. Ang market value ng kumpanya sa ratio ng kita ay labing isa punto isa. Ang average na subkategory na isa zero, dalawa ay walo porsyento mas mataas kaysa sa average ng subkategory. Pagtatasa ng halaga ng stock market sa tubo nito kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, matitiis, zero puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay umabot sa U S dollars dalawampu't lima libo limang daan at labing isa milyon. Ang mga pasulong na kita para sa darating na labindalawa buwan ay inaasahang magiging U S dollars tatlumpu't isa libo at siyamnapu't lima milyon, na dalawampu't isa punto siyam porsyento mas mataas kaysa ngayon. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kumpara sa sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang ratio ng presyo sa benta ng kumpanya ay isa punto apat. Ang average ng subkategory ay isa punto tatlo at mas mataas ng walo porsyento kaysa sa average ng subkategory. Pagtatasa ng mga tagapagpahiwatig ng halaga ng merkado sa kita nito kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, zero puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars isang daan at siyamnapu't walo libo siyam na daan at siyamnapu milyon. Inaasahang magiging U S dollars dalawang daan at apatnapu't dalawa libo limang daan at limampu milyon ang inaasahang kita para sa susunod na labindalawa buwan. Ito ay dalawampu't dalawa porsyento mas mataas kaysa sa kasalukuyan. Pagsusuri ng inaasahang dami ng mga benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang margin ng benta ay labindalawa punto walo porsyento, na may average sa subkategory na labintatlo punto isa porsyento. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay zero punto tatlo porsyento. Pagtatasa ng kakayahang kumita ng mga benta kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, zero puntos. Ang bahagi ng kumpanya ayon sa bilang ng mga empleyado sa subkategory ay walo punto tatlo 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 porsyento. Ito ay dalawampu't pito porsyento mas mababa kaysa sa bahagi ng market capitalization. At ang katotohanan ito ay nagpapakita ng kawalan ng balanse ng kasalukuyang halaga ng palitan ng organisasyon Bank of America, malamang patungo sa muling pagsusuri. Ang halaga ng kapital para sa bawat empleyado ng organisasyon ay isang libo tatlong daan at dalawamput anim libong dolyar, at para sa subkategory isang libo at apatnapu't anim thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay dalawampu't anim punto walo porsyento. Pagtatasa ng kapital ng kumpanya bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, zero puntos. Ang kita ng kumpanya sa bawat empleyado ay U S dollars isang daan at labinsyam punto pito libo, na may average para sa subkategory na isang daan at dalawa thousand dollars. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average para sa subkategory at mga indicator ng kumpanya ay labimpito porsyento. Pagtatasa ng kita ng kumpanya sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kita para sa bawat empleyado ng organisasyon ay U S dollars siyam na daan at tatlumpu't apat thousand sa subkategory na pitong daan at pitumpu't pito thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average na subkategory at pagganap ng kumpanya ay dalawampu porsyento. Pagtatantya ng bahagi ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, mabuti, zero punto lima puntos. Ang mga ibinebentang pagbabahagi ay isa punto dalawa porsyento, na may average na subkategory na zero punto siyam porsyento. Ito ay isang tagapagpahiwatig ng posibleng panganib ng isang maikling pisilin. Tagapagpahiwatig R E labing-apat na nagpapakita ng antas na tatlumpu't pito porsyento para sa kumpanya Bank of America. Habang sa subkategory ang R C level, labing-apat na ay apatnapu't tatlo percent. Sa karaniwan, ang mga mahalagang papel ng subkategory ay sinipi na humigit kumulang kapareho ng mga pagbabahagi Bank of America Corp. Ang aktwal na presyo ng pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars tatlumpu't pito punto isa apat. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars apatnapu't siyam punto siyam dalawa. Ang dynamics ng aktwal na pagtatantya at consensus forecast ay humigit kumulang tatlumpu't apat porsyento. Tingnan natin ang talahanayan ng order na magagamit, ang link ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng lahat ng mga desisyong ginawa ng publiko ngayong season ng impormasyon ng Stock Valuation at Reference System GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at bukas, link sa nakapin na komento. Bilang resulta ng Stock Valuation Bank of America Corp. Stock Valuation Reference System GURU.Markets ginawa ang sumusunod na desisyon. Huwag magbukas ng kalakalan dahil ang kasalukuyang video ay isang pagsusuri. Salamat sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng Information System, GURU.Markets.